Good morning, guys.
Welcome to
Eh dito kami, binyag ulit. Yan, <laughs> binyag ulit.
part 2.
Binyag ulit, part 2. So may kainan na kasi last Sunday walang kainan eh. Nakita ulit namin inaanak namin guys. <laughs>
Part 2 to.
part 2? Ah, diba?
Ano, binyag?
Part 2.
Binyag na
Napaka,
Kuya Ed.
naman?
Oo, oh, siyempre.
napakaswerte naman. Dalawang beses binibigyan.
Binyag to eh. Oh, di ba? Dito kami ngayon sa simbahan. Oh. Nakita ulit namin yung inaanak namin kaya bibinyagan <laughs> ulit.
Sakto.
Nakita ulit kami part 2, oh, di ba? Oh. Ano, may, may kainan na tayo ngayon, di?
Mag-isa ka lang ulit eh.
Hmm.
Ano, wala na.
Mag-isa lang siya ulit. Iniwan na naman siya ng magulang.
Ba't di ka nakaputi ngayon? Binyag ka eh.
Hindi siya nakaputi kasi suot,
Lagi na lang binyag, ah.
oh, di ba?
suot niya yung last week.
Binyag kami.
Iba naman yung ano, eh.
Naanak namin guys, so pangalawang beses na. Kaya marami kainan ngayon.
Baka kumpil na to.
Na
Sabi, ang bilis naman.
Baka hindi na hindi na to binyag. Parang kumpil na to ah.
Kumpil na pala. Ano kaya?
Lagi na lang tayo nagkikita linggo-linggo, ah.
Next week ulit.
Ayan guys ha.
Hi.
Bye-bye.